Magandang gabi po. Ngayong gabi, isang kwento mula sa Tayabas, Quezon. Isang salaysay ng isang matandang antinghero at ang mahiwagang agimat na kumakapit sa kanyang buhay. Sa isang liblib na barangay sa Tayabas, Quezon, nakilala ko si Mang Felimon. Isang matandang lalaki, kilala ng lahat bilang antingero, tagapangalaga ng mga lumang agimat at orasyon. Ayon sa kanya, mula pagkabata, tinawag na siya ng tadhana. Ang kanyang lolo, isa ring kilalang manggagamot at antingero, ang nagturo sa kanya ng mga sinaunang dasal at lihim na kaalaman. Pero ang pinakapinagmamalaki niya ay isang medalyon, tansong bilog, may mukha ng Santo Niño sa harap at misteryosong simbolo sa likod na hindi mabasa ng karaniwang tao. Ayon sa kanya, ito ay isang tagabala. Walang tama ng bala, walang sugat ng itak, ang makakapasok sa kanyang laman hanggat suot niya ito. Kwento niya, nakuha niya ito dekada setenta sa ilalim ng punong balete sa bundok Banahaw. Tatlong gabi siyang nagdasal doon, dala lang ay kandila, tubig at asin. Sa ikatlong gabi, habang natutulog sa paanan ng puno, nanaginip siya ng isang matandang lalaking nakaputing barong na iniabot ang medalyon sa kanya. Pagmulat niya, hawak na niya ito sa kanyang palad. Minsan, habang sinasalakay ng mga tulisan ang kanilang baryo, tatlong bala ang pinaputok sa kanya. Isa, tumama mismo sa dibdib niya. Pero tumilapon lang ito sa lupa na parang tumama sa bakal. Hindi lang tagabala, ginagamit din niya ito para pangontra sa masamang espiritu. Marami na siyang natulungan laban sa aswang at mangkukulam. Pero may babala si Mang Felimon. Hindi para sa masama ang anting-anting. Kapag ginamit sa kasakiman, mawawala ang bisa at ang sumpa babalik sa may hawak. Hanggang ngayon, sa Tayabas, Quezon, buhay ang paniniwala ng marami na habang si Mang Felimon ay nabubuhay, ligtas sila sa dilim. At sa huling pagkakataon bago kami maghiwalay, hinawakan niya ang kanyang medalyon at mahina niyang binigkas ang orasyon bago sabihing, hindi lahat ng proteksyon ay nakikita, pero kung marunong kang magtiwala, hindi ka pababayaan.
Isang kwento mula sa Tayabas, Quezon tungkol sa isang antinghero at sa agimat na ipinagkaloob ng tadhana. Hanggang sa susunod, mag-ingat sa dilim.